Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin ng ating mekaniko ngayon, si Boss Alan. Mag-ano siya ng ano, mag piston ring. Yung sa piston, kanyang ipipit. Ano ito guys, ISUZU 4BE1 guys ha. Dinukot namin to. Kumbaga, papakita namin sa inyo kung paano ang pagpipit ng piston ring sa piston guys. Saka kung anong tamang mga proseso para maglagay ng piston at pati piston ring guys. Ayan ha. Wait lang, mamaya papakita namin sa inyo kung paano mag-fit at kung paano ang tamang proseso sa paggagawa ng piston ring guys, sa piston ha. Okay guys. Wait lang guys. Yan guys, bago umpisahan ng ating mekaniko yan, si Alan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share naming video at ipopost guys ha. Okay guys. Ayan guys, magandang umaga sa inyo guys. Yan oh. Tinitira na ni Alan yung ano. Nilalagay na ng piston ring yung para dito guys. Pinipit na niya. Tinitira ni Alan, baka matira pa ng iba. Kaya inuunahan na niya agad. Yan. Ganyan lang paggagawa, pag ano ng piston ring guys. Kumbaga, pinipit ng ayos para mas maganda ang kanyang performance. Kasi pag hindi fit na maganda yan guys, medyo kakain pa rin sa langis yan. Kaya ginagawa namin, binabawas-bawasan pa namin ano, meron siyang ano, bagong, anong tawag dyan, bagong gamit. Wireless na ano.
Chargeable.
Wireless na ano yan.
Sander.
Sander wireless. Ayan, puta. Ayan. Yan ang ginagawa ngayong araw ni Alan. Kahapon, nililinis niya yung kanyang mga gamit ito. 4BE1 to guys ha. Yan, pinipit naman ngayon ni Alan. Oh. Yan. Yan, oh, ganyan, ganyan lang guys. Yun. Ano. Ayan, inaano din, ginigauge din yan. Inaano kailangan tamang ano gauge.
8.
Ah, 8.
8.
Yung guys, yung feeler gauge. Ginagamitan din pala ng feeler gauge to. Para maging okay. Yan guys. Yan ang ating ano ngayon. Okay, ayos na guys. Okay na yan guys.
Ayan guys, ito na yung pinit namin kanina. Ayan, yung piston ring. Tatlo ito guys ha. Ayan oh, tatlo yan. Ayan oh. Ayan. Ayan yung pinit namin kanina ni Alan. Ayan. 4BE1 to guys ha. Ayan, ganun ang ginagawa ni Alan. Sinasander muna niya para maging fit dun sa mismong ito, sa liner guys ha, dito. Kaya mayroon siyang wireless na sander guys. Pinipit niya ng ayos. Tapos mamaya papasok namin sa piston yung piston ring. Kasi dito muna namin sinusukat sa liner para fit na fit siya talaga. Hindi pwede doon yung isusukat sa piston bago nyo ilagay dito. Kailangan dito talaga sinusukat yung guys. Sa may liner guys ha. Yan, ayan, apat na yan. 1, 2, 3, 4. Mamaya ilalagay na namin yan sa ano guys. Sa piston, mismong piston assembly. Ganun lang. Ang ginagamit namin na feeler gauge ay 8, yung gap nung kanyang piston ring, yung gano'n ka pagitid yung pinakang ano niya, gap sa piston ring, yung pinakang pit dito guys. Yon, yun ang ginawa ni Alan. Mamaya ikakabit na namin yung piston ring sa piston guys. Tatanggalin na rin ni Alan mamaya yan guys. Okay guys. Yan, ito na si Alan. Piniprepare na ni Alan yung kanyang ano, hinugasan na niya yung kanyang piston. Kanina yung piston ring na pinit niya, yung kanyang sinander na para mag-fit doon sa ano, sa liner. Dito niya ikakabit dito sa piston guys. Ganyan ang ginagawa ni Alan. Yan. Yun naman kanyang connecting rod. Okay pa naman, hindi pa naman tanso yan, oh.
Hindi.
Okay pa. Kung tanso ito, pwede nang palitan yan guys. Connecting rod ba yan, oh?
Connecting rod.
Okay, connecting rod yan guys. Dukot lang ito guys ha.
Conrad.
Dinukot lang namin. Papalitan ng piston ring, valve guide, ano. Okay yan guys.
Liner.
Tapos pinadala namin sa machine shop yung kanyang cylinder head.
Head. Cylinder head.
Yan, pakita ko mamaya sa inyo mamaya yung cylinder head guys. Mamaya ha. Eto na guys, yung cylinder head na galing sa machine shop. Yan yung ipapatong mamaya guys doon sa ginawa ni Alan, doon sa block. Ayan guys ha. Galing ng machine shop to guys ha. Pinalitan ng mga valve guide, valve seal, saka engine valve. Yun ang pinalitan dito, dinala sa machine shop. Tapos kinarak test na rin to guys kung para malaman yung crank test, para malaman kung may putok yung cylinder head nyo guys. Okay naman, wala namang problema guys. Okay guys. Okay guys, ganun lang ang proseso ng cylinder head, yung pagdudinudukot guys. Yan guys ha. Yan guys, siyempre pag tinanggal niyo yung ano, yung connecting rod, kailangan lilinisin yung malinis na linis yun kasi baka kalawangin yun. Magiging cause ng ano yun, magkakaroon ng problema. Kaya kailangan linis na linis din yung mga pyesa na ikakabit nyo rin guys.
Kaya nililinis namin ng husto. Saka pagka medyo na ayo, katulad niyan, medyo madumi pa, kaya kailangan linisin talaga guys. Yan ha. Ganyan lang ang proseso ng paggagawa namin dito ha. Binukot namin to, 4BE1. Isuzu 4BE1. Kung tawagin nila, Eagle. Yan. Okay. Yan ang mekaniko, si Alan. Si Boss Alan. Yan. Guys, makakalimutan ko sabihin nyo, pinalitan nga pala namin ito ng bagong liner guys ha. Yan, oh. Apat na bagong liner. Ayan yung mga pinagpalitan guys. Yan. Ayan yung mga gamit pa niya. Yan. Ayan guys, ayan yung bagong palit ng liner ito. Yan. Kasi medyo may tama na yung liner niya, kaya pinalitan ng bago, apat guys ha. 4B, Isuzu 4BE1 guys ha. Pinalitan namin liner. Guys, papalitan din namin ito ng crankcase gasket ha guys ha. Kasi yung crankcase gasket ito babalin. Ayan yung crankcase gasket guys. Ay! Ayan. Ito, papalitan din namin ito ha. Okay guys, kasi hindi mo mabubunot yung piston pag hindi mo binuksan yung crankcase sa ilalim guys. Kaya ang ginagawa, pinupus pataas yung piston para lang mahugot yung piston. Kaya kinakailangan buksan yung ilalim din yung crankcase. Okay guys, ganoon lang paghuhugot ng piston. Ipupus pataas yung piston. Kaya kailangan lang buksan yung ilalim guys. Yun ang proseso nun. Para mahugot itong piston guys. Ayan oh. Okay guys. Guys, ito nga pala ang gamit namin piston ring. NPR, Japan, 4BE1, 0.25. Kasi oversize ang ginamit namin guys para mas maganda ang kanyang fit kasi pagka standard, hindi mo na mahayaan yung guys. Hindi na mapipit ng ayos. Kaya lagi kong kakabit kami dito, 0.25 guys. Oversize para mas maganda ang fit. Binabawasan pa namin guys. Yung guys ha, NPR to gamit namin ha. Piston ring 4B Eagle. Yan.
Ayan.
Yan guys, may tamang proseso ito. Yung piston, di basta dun, kung saan mo ilalagay basta yung piston, may number yan. Saan ba makakita yan?
Kaya ito, ayan. Ito, kagaya ito.
Kagaya niyan.
May araw, papauna. Ibig sabihin, pauna yan.
Pauna, yun. Anong number yan?
Tapos, number 4.
Number 4. Yun guys, may proseso.
Ibig sabihin, dito yan lalagay sa huli.
Yan, dito sa hulihan, number 4. May hindi basta ilalagay yung piston guys. Meron kanya-kanyang number yan. Yan, oh. Number 4 yan, oh.
Number 4.
May kanya-kanya. Okay, kung siyempre, number 3, number 2, number 1. Yun, hindi basta ilalagay ang piston guys ha. Meron kanya-kanyang linya yan. Kumbaga, kung sa number 4, number 4 lang. Sa number 3, number 3, number 2, number 1. Hindi pwedeng magkapalit-palit kasi medyo hindi gaganda ang kanyang performance guys. Kaya kinakailangan nasa tama kayong linya. Kumbaga, kung number 4 sa number 4, kung number 2 sa number 2, number 1, number 1 guys. Ganun lang guys ha. Hindi basta lagay-lagay ng lagay ng piston guys ha. May kanya-kanyang proseso yan. Okay guys? May kanya-kanyang linya. Kumbaga, May kanya-kanyang base, kung tawagin ng iba. Hindi pwede kumuha ng ibang base. Yung number 4, hindi yung pwede ilagay sa number 1. Papangit. Yung number 2, hindi pwede ilagay sa number 4. Hindi pwede yung guys. Basta kung anong proseso dito, may nakasulat naman dito, doon mo ilalagay kung saan dapat yung kanyang piston. Hindi pwede magpalit-palit guys. Okay guys, yan isang tip guys ha. Kaya mamaya guys, kakabit na ni Alan dito sa kanyang piston, yung kanyang pinit na piston ring. Ayan o, oh, ayan. Yung nasa loob pa yung guys ha. Ayan. Babanatan na ni Alan. Baka mabanatan pa uli ng iba. Kaya titirahin na ni Alan kabit yung piston ring sa kanyang piston guys. Ayan. Uumpisa na ni Alan. Oh, ba't may ano, para saan naman to? Technique. Ha? May tali kami dito. Ito yung technique ni Alan. Kakaibang technique. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. May makakuha yung tip kay Alan. Ayan, kung gusto niyo magdukot, overhaul, ayan, punta kayo dito sa EMB Motor Shop at hanapin niyo si Alan. Ayan, Alan Prangan. Kung tawagin ay Kalbo. Kilala-kilala ng Alan Kalbo. Yan, kilala-kilala na yan. Kahit sa inyo pagtanong, sa buong Bangka-Bangka. Ayan, Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna. Ayan. Yan ang mechanic natin. Dukot lang to guys ha. Dinudukot lang namin to ha. Yan. Palit ng piston ring, palit ng liner, palit ng engine valve, palit ng valve seal, valve guide, saka, ano ba yung isa pinata nga sa ano, sa cylinder head? Snap ring, ano ba yan?
Valve ring.
Valve ring, yun guys. Pasensya na guys, medyo hindi ko tukoy pa eh. Kaya, yun lang ang ano ko. Kaya sa mekaniko natin tatanong pag meron tayong hindi alam. Ayan, ano yung kinakabit mo, Alan? Spring ng ano yan? Oil.
Oil ring.
Oil ring. Yun, unang kinabit, oil ring. Ayan guys, oh. Apat din yung oil ring na yun guys. Yan, binunot na. Number ano yan, Lan?
1.
1. Yan guys, ha, oh, number 1 ha. Dito niya dinukot, number 1. Yan, kinakabit na niyang piston ring. Yun. Yan, ganyan lang pala magkabit. Pang mahirap lang kasi, pagpipit, ano. Pabalik-balik. Kumbaga, siyempre, iayos mo nang iayos ng gusto. Yun. Isa. Bali tatlo yan, ano.
Tatlo.
Apat, patama yung oil ring. Eh, ano, spring ring, ano.
Oil ring.
Oil ring, ano. Ayun. Yan. Yung pala ang ano noon. Yung taling yun, yung pala ang purpose noon. Para hihigitin. Yun, yun naman pala yun. Yun, technique, oh. Yan, tip guys, oh.
Mayroon palang tip doon, no, yun, no?
Pag wala lang pampasok ng piston ring.
Ah, sa ipagpasok. Ah, kumbaga, sa ipagpasok natin piston ring.
Hindi yung, kagaya ito, wala kayong special tools na binubuka lang.
Ah, oo, ibinubuka, ano. Yan, improvise lang yan.
Improvise lang to.
Yun.
Para hindi masakit sa kamay.
Ayun. Ano bagang tawag niya alam sa, yung unang kinabit mo, anong tawag doon?
Oil ring.
O, yung pangalawa,
Second piston ring.
second piston ring, yung pangatlo,
Ito yung first.
yan yung first. Yan. First, second, third, tsaka, ayun, first, second, third. Yun, iba-ibang sukat niya, ano?
Hindi, pare-pares 8.
Hindi, yung ano, yung kapal.
Kapal, ewan, kakaiba.
Magkakaiba, ano? Mas makapal yung una.
Mas makapal ang 1. Oo.
One, ano? Sumunod yung number 2. Yung guys, ha, para maintindihan nyo. Kumbaga, hindi kamot piston ring, ilalagay nyo na doon sa pinakang ano nung piston. Kumbaga, may tama din siyang linya kung saan nyo ilalagay yon.
Gaya na, no?
Yan guys, ha.
Oo, hindi masakit sa daliri to.
Kasi pagka, yung ganun lang kasimple lang magkabit ng piston ring, guys. Yun, oh. Yun, kailangan natin ngayon dyan pampasok ang piston, ano? Ayun, guys. So, ayan, ayos na. Nakabit na yung tatlong piston ring. Ayan, oh. Yun. Yung makapal, yung unang number 1. Yung sumunod sa makapal, number 2.
Number 2.
Yung number 3, yung may oil ring.
Ito ah. Ito, tatanggalin ko yung tatlo.
Yun. Yan. Tatagal yan.
Oil ring.
Oil ring, yun, makapa. Ito yung oil ring. Yun, may lagayan ng ano, spring kanina, ano.
Ito yung second piston ring.
Yun. Ito yung second. Eh, yung pinakamakapal.
Yung first.
Ito yung first. Yun. Itong oil ring ang uunahin sa dulong-dulo. Tapos ito sa panggitna, ito yung sa bukana. Okay yun guys, ha. Maliwanag yan, ha. Oh. Yun, kakabit mo na yung oil ring. Tapos ito dito kinakabit yung oil ring.
Spring.
Yan dito. Kasi ito, yan guys, oh, may tama siya. Yan, yan. Meron siyang kanal para tamaan yung parang spring na yun, ano. Yun.
Ito, malambot to eh, kaya kaya ng kamay.
Yung malambot. Kaya-kaya na kamay, no? Hindi masakit sa kamay, no?
Hindi.
Yan, oh. Yan, ganyan lang, ha, guys, ha. Pagkakabit ng piston ring, ha, oh. Kita nyo na, ha. Ayan. Okay. Na. Yan. Pasok ba sa kanal din yung spring na yun, no? Pasok sa kanal, no?
Oo, spring.
Yun, guys.
Yan. Yan guys, yung second ano na. Second piston ring.
Second piston ring.
Ang kinakabit na ni Alan sa pangalawang piston. Number 2 yung guys ha. Yung sumunod to, number 2 nito ha. Hindi pwedeng ulit-ulit guys ha. Hindi pwedeng magkapalit-palit ang piston na ha. Guys ha. Kung number 1, number 1 ha. Hindi pwedeng number 1. Nalagay sa number 2 ha. Hindi pwede yun guys. Yan. Malayo lang. Yun. Yan guys, oh. Pagka wala kayong pampasok ng piston ring. Ayan oh. Gayahin nyo na ito kay Alan. Improvise. Technique, ika nga. Technique ng Pinoy. Yun, oh. Iba talaga ang Pinoy, oh. Oh, ganun lang, oh. Simple-simple, ayos na. 2 down. Yan, guys. Ganun lang ang proseso niyan, ha, guys, ha. Yan, 2 down na. Guys, ito yung oil ring. Ito yung papasok sa loob dito. Yan. Kaya may kanal ito, guys. Itong kanyang piston ring dito, yan. Kaya may kanal sa loob. Ayan, guys, may kanal sa loob, oh. Ito, pumapasok sa loob doon. Kaya, guys, ha, yan ang proseso niya. Yan, ganyan, oh. Papasok sa loob. Yan. Ayun, nakaganon, ano. Ano? Yan, nakapasok sa loob. Yan, oh. Pasok nga lang, oh.
Ah.
Yan, oh, yan. Ganyan ang proseso niyan, guys. Yan, ha, yan, oh. Yung oil ring, yan yung number 3.
3.
Sa likod, ano? Number 3 sa piston ring. Ayan, oh. Yun, okay. Papasok na uli yung kanyang, ano? Oil ring. Yan, oh. Yun. Yun. Tapos susunod. Ito na, guys, yung may kanal, yan. Yan ang sunod, guys, ha. Yan. Okay na yan, guys. Ganun din ang proseso. No, number 1, number 2, number 3, number 4. Ganun lang ang proseso nun, guys, ha. Yan, guys, ha. Yan, guys. Tapos na yung tatlo, oh. 1, 2, 3. Yun na lang po ang natitira. Final. Yan. Ayun. Yan. Yan, special tour ni Alan. Dito lang tayo, dito lang meron yan sa amin. Special tools. Okay, pasok na. Ayos na. Tapos na, finish.
Ayan guys, kaya nakaganyan yan kasi para hindi magkabalik-baligtad, hindi magkapalit-palit, kaya naka ano na agad, nakalinya na agad kung saan talaga yung piston niya guys ha. Hindi pwede magkapalit-palit guys ha. Ulit-ulit na ako ha. Ayan oh. Okay na yan guys. Mamaya papasok na namin yan. Ayan guys oh. Ayan sa number 1. Ayan, kita nyo number 1. Ayan oh. Number 1. Number 2 guys. Ayan oh. Number 2. Number 3. Ayan guys, may kanya-kanya number ha. Number 4. Ayan guys. Ganyan lang proseso niyan guys. Ayan guys, oh, ganyan lang pag ano ng piston ha. Piston, piston ring. Pagkakabit at pagpipit guys. Sana guys, kahit papaano, may nakuha yung tip sa amin. Mamaya, siguro sa same vlog namin, baka ipapakita namin sa inyo kung paano namin pasok yan guys ha. For the meantime, para hindi mahaba ang video namin, yan na lang muna ang aming bibigyan na tips sa inyo guys. Na sana guys, kahit papaano, meron kayong nakuha ano ha, tip sa amin ha, kung paano magpalit ng piston at piston ring ha guys. Okay guys. Thank you guys sa mga nanood guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video at post guys. Guys, para lang nga pala ito ha. ISUZU 4BE1 guys ha. Ayun, may nakakain pa sa may tabi guys. O yun oh. Anong ulam mo sa iyo? Itlog daw ulam niya oh. Okay guys. Maraming salamat guys. Thank you guys.